Good morning po.
Yes, good morning.
Oh, talagang nakalakad.
Good morning po.
Dito po kayo, mami. Mauna. <clears throat> Ba't ganun gegewang-gewang kayo maglakad?
Eh, basta tumayo ako dahil pag galing
Ha?
Ganito ako.
Magaling sa upo?
Bangon na naman.
hindi yung nadapa ho ako.
Ano bang case nyo? Nadapa. Sana walang fracture.
Wala naman, sabi ho, wala naman lahat fracture.
Please.
Bakit ho ito nadapa? Ito in x-ray. Ngayon dito mas...
Yun ang nadapa. Ngayon, saan kayo in x-ray? Baka mali ang
Hindi, in x-ray ho ito kasi talagang magang-maga ito eh. Tapos ngayon siguro yung weight ko, dito na nakaano lagi, kaya sumasakit ngayon.
Yan ang sumasakit. Nako, putol yung ano.
Alin po?
Yung guhit. Hindi yung buto nyo. <laughs> Putol yung guhit, pero yung buto nyo good.
Kayo naman.
<laughs> Napilipit lang ng konti.
Gulat ako, wala ko. Pati ho dito ko masakit.
Pati yung balakangan nyo.
May tawag siya.
Kaya mo siya. Tawag siya mamaya. Kala ko dream ko lang makarating dito eh.
Tingnan mo.
Saan ba kayo galing, mami?
Las Piñas, hindi, nakachat ko na kayo dati.
Ah, Las Piñas.
Ang
Ah,
Wala.
month of March pa.
Follower niyo siya eh.
October ang binibigay niyo sa akin.
Follower.
punuan dito eh.
Eh, halos araw-araw ko nanonood eh. Tuwang-tuwa ako eh.
Pare-pareho ng result.
Hello, Mare. Ay.
Yung impact ng ano, meron kasi tayong tinatawag na mga bone spar. Siyempre, pag natamaan kasi ng ano yun, yung spar na yun, magi-scratch pa ng ibang part.
Maganda dun. Yung may bakal na.
Degenerative change eh. Yung mga sa joint natin.
Vascular.
Ayan. Pero yung proximal at mga fibula nyo, wala namang basag.
Tsaka ito ho, pag matagal ako nakatayo,
Bili ka muna, bumili ka muna. Kanina pa eh.
Namamaga.
namamaga dito ko.
Ano pre? Ha?
Huwag.
Birthday ni Consi bukas. Nag-iimbita.
Ay, gusto nga.
Ayan, ididikit nyo dyan, oh.
Likod Likod harap to eh.
Saka dito sa taas.
Oo nga, harap eh.
Likod harap?
Oh, likod harap eh.
Hindi, yung ibabaw lang yung nakadikit.
Oh, harap likod mo.
Para ginagano, no?
Sabi sa'yo, dapat ibaklas na lang yun.
Oo, yung nakasabi ko na.
Harap likod pala siya.
Ay, hindi. Ano pala yun, dapat yung...
Naklam lang, oh, yung sa ano. Ginagano lang sa loob.
Oh, yung may clip na ano.
Oh, may clip.
Oo.
Teka, likod harap ba?
Oo.
Oh, harap likod yan.
Ano to, mami, yung ano nyo. Yung kaso nyo, sa mga spar lang sumakit, yung mga joint-joint. Pero yung buto nyo good naman.
Bakit itatago mo pa?
Sana hindi kayo ulit matutumba.
Wala pa akong pandikit eh.
Ay, hindi yun.
Tinignan lang yun.
Hindi ko na nahawakan yung halaman eh.
Mag-iingat kayo, ha?
Pabida eh.
Huwag na kayo mag-ano.
Kanina pa ako nagpabili niyan.
Hindi nyo na kailangan. Ang gagawin nyo, magdilig lang. Yung maliit na, bumili kayo ng... Huwag na kayo magpabuhat nyo yung mga ano, kasi yung paso, pag may lupa yan at basa, mabigat yan. Huwag kayo maglipat na. Susunod yung bibigay yung balakang nyo.
Sumabit sa sala set yung ito.
Saan?
72 na kayo, di ba?
Oo.
Oh, mag-iingat na kayo. Chill moments na lang kayo. Hayahay mode, hayahay mode na lang.
Ayahay na lang.
Kasi, pagkasusunod matumba kayo, mababasag yung balakangan nyo.
Hmm. Oo, ayoko na. Ingat na talaga.
Mag-iingat kayo. Hindi na katulad dati no na kahit mag-tumbling-tumbling tayo. Ngayon, malutong na yung buto nyo. May mga warning-warning na sa ano nyo. Ikabit nyo na, Roy. Sa yung ano, hindi kayo bumili? Double sided tape? Bili kayo.
Ayaw man nila.
Bili kayo.
Yan o, namamaga dyan.
Namamaga. Titikin lang ito na eh. Sa'yo ka na bumili ng ano, no?
Ay, sir.
Ay, hindi ko dati may gano'n eh. Aray!
72 si nanay. Konting pitik-pitik lang. Isa pa.
Naku, may tumunog.
Kabila. Good naman yung buto niya eh.
Naku, may tumutunog, tita.
Yung silya yun. Ayun.
Silya.
Ay, tumunog talaga yun.
Yeah. Yan, alam mo yan. Meron din sumasakit sa balakang nyo.
Hindi ko nakuha yung x-ray ng balakang. Pero sabi ng ni doktora, wala naman daw.
Hindi. Ang maganda, nakita ko yung dito.
Then, pag nagpapamasahe ako, padiin.
Oo. Aray! Aray! <laughs> Hindi na dito. Aray!
Tagilid kayo. Tanggalin nyo muna ito, mami. Salamin, baka maipit, mabasag. Tagilid kayo. Check natin yung tadyang nyo. Tagtupin nyo to. Yan. Labas nyo itong shoulder nyo. Ayun. Yan. Okay, relax lang. Okay, laglag nyo lang katawan. Yan. Isa pa.
Ang sarap.
Mabinat-binat lang yan. Habang umiidad tayo, nasa posisyon pa yung buto. Kabilang side.
Talaga kailangan. Sa 73 ko, wala na akong nararamdaman. Baligtad eh. Ayun, tumatanda.
Okay, relax lang. Kaya nyo dumapa. Ano, sige, dapa kayo para mamassage yung balakangan nyo.
Okay. Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas. Sa gilid niyo. Baba po kayo konti.
Shoot nyo yung mukha niya, maayos nanay. Ayan.
Okay, massage mo to si Mami.
Beses nag-injection ako.
Huwag kayo magpa-inject. Papitik nyo lang.
And then, inano ako sa...
Tihaya. Ilagay ko yung ano.
Sige, tapusin mo na.
Higa.
Ilang buwan lang, nangayayat na ako na.
Mataba ba kayo dati? Ano yung ibang...
Hindi
Dahil dito lang sa tuhod nyo, nangayayat kayo?
ako makatulog. Hindi, parang,
Ah! Sa kirot? Haplusin nyo lang ng pau yan.
yung inano ko lang yung Efficascent niya.
Hmm. Tapos yung sinasabi sa inyong exercise na gano'n. Oh, ganito yun. Tatansyahin nyo yung bigat. Hawak nyo yung kamay nyo sa gilid. Dun, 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 dun.
Ano?
Oh, diinan nyo. Baba. Baba, baba, baba.
Tupi niyo po yung tuhod niyo.
Oh. Kung ano lang kayang bigat. O, sipain nyo ako. Sipa. Yan. Para, ang turo ng doktor para lumakas ng tuhod nyo kasi mahihina.
Ah,
Dito, ako matatansya ko yung bigat kung ano yung kapasidad nyo.
mm.
Yung sa inyo, kung mag-exercise kayo, magsimula muna kayo sa magaan. Okay? O, sipa. Sige, sipa. Yan. Dito. Sige, sipa. Di kakayanin nyo. Pag araw-araw na to, lalakas yung mga hita nyo, mga tuhod nyo.
Mm.
Sipa. Sipa. Yan.
Ako walang exercise
Sipa.
Hindi ko na pwedeng sipain ng isa.
pala.
Yun lang, matatansya nyo yung bigat nyo. Magsimula kayo sa ano, ha? Testing nyo, tayo kayo, nanay.
Hindi ko na ako masisipa si Alice.
Hindi mo na masisipa yung asawa nyo. <laughs>
<laughs> Matanda.
Then, master,
Ito eh, testingin natin.
Kasi pag tumayo ako.
ngayon pagtayo mo, okay na yan, tita.
Establish nyo muna yung ano nyo, ha? Yung sapatos nyo. Baka madulas, madulas yung ano. Sige, lakad kayo.
Okay na.
Ito. Ito talaga masakit.
May sakit.
Dito, dito, dito kayo lumakad. Sige, lakad kayo dito.
Ito, masakit talaga.
Sa hita, yung muscle niya.
Oo.
Sige, upo kayo rito. Ay, higa kayo ulit. Dito sa may ano.
Ito talaga.
Ito, may pain dito. Okay, sige, higa kayo.
Ito talaga.
Ito, diinan nyo.
Wag dito, wala na. Wala na ngayon.
Yeah, wala na dyan.
Kanina dito masakit na masakit.
Tapos ngayon sa kabila naman, lumipat.
Lumipat nga.
Hindi, hindi, dito okay lang yan. Dito, dito. Ito sa muscle na to.
Ayan, oh, ayan, ayan.
Okay.
PG.
Sa muscle.
Ayan, ayan.
Mas maganda dito ang mas masakit. Huwag sa mga ano. Kasi good naman yung buto niyo eh.
Hindi ah.
Dito kasi madali lang to. Mga muscle, madali lang yan.
Ah.
Para ka lang kumain ng ice cream yan.
Yan lagi yung dinadaing ko pag tumatayo ako, pag hindi ko maituon ng husto, masakit.
Haplusin nyo lang to ng pagmamahal ng pao. Ganun lang sa muscle.
Ah,
Pag muscle lang masakit sa inyo, ganyan
Ang bango ng hampaw.
oo nga eh.
lang, stiff muscle lang yan, mami, yung biglang kilos. Alam niyo, di ba, ang tagal nyo nakaupo. Tight siya pagka pinersa nyo, parang,
Pag bumaba nga ako ng sasakyan, wag munang patatakbuhin na. Pause muna. Baka matumba ako.
oo, sa mga tight muscle lang, magpa-massage din kayo minsan. Sa isang linggo, dun sa inyo, magpa whole body massage kayo, medium lang.
Ah. Ayun nga pala tatanong ko. Kasi tumawag ako ng
Masahista.
Huwag ka mong hard, ah.
magmamassage. Eh, sabi, natatakot yung asawa ko baka raw bawal.
Ako nagpapamasahe ako.
Patingin muna nga raw sa inyo.
Hindi. Bakit bawal? Kahit sa isang linggo, 2 linggo, isang beses.
Eh, baka raw mamaya may problema.
Dito, ngayon wala nang pain eh. Baka mamassage, kasi mali.
Ah, wala na.
Tapos mamassage nila. Eh ngayon, set up na to eh.
Ayun, yun.
Dito sa mga laman-laman kayo magpamassage.
Ah, yun, oo.
Wow.
Sa laman-laman lang.
Tama.
Ayun.
Sabay na tayo, tita.
Kasi kinakatakot ng mister nyo, dalawa masakit.
Mm.
Ipinamassage nyo sa hindi nag-a-align.
Mm. Ayan nga, oh.
Baka lalong mapilipit yung mga yun.
Yun ang sinasabi.
Senior, kaya nga tinawag na senior citizen eh. Kailangan na natin ano, kung nakakaramdam na kayo ng pain, okay, ba't mahihiya kayo?
Hindi ako nahihiya kasi minsan, binigyan ako ng pamangkin ko ng yung tungkod.
Tungkod.
Gabay lang yun.
Pag ganyan ko, muntik, oh, mabuti
Bumaliktad kayo. Ang
Muntik na.
nahawakan na.
tungkod na dapat na binibigay sa inyo, yung apat yung hawakan, apat
Oh, yun,
Ako
yung pa.
oh.
hindi. Hindi pwede, sabi ng doktor.
Oh, sabi sa'yo eh.
Bakit?
Nagtungkod ako ng almost a year, ano? Mahigit isang taon.
Bakit?
Hindi ako makalakad eh.
Ako magpapalakad sa inyo ngayon. Wala.
Dati po, kaysa, nag-arthroscopy ako.
Ah, ngayon sumasakit na lang.
Oh, bago ako na-arthroscopy,
Wala na.
Wala na.
arthroscopy.
Wala na.
Oo.
Oh, sabi ko sa inyo eh.